Pip, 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 pip. Yan. <clears throat> Yung mga senaryo namin tuwing hapon dito sa aking backyard farm. Yan. Oh, nauna na sila. Pag tinawag ko yan, alerto yan. Oh, sige, diretso na kayo doon. Diretso na. Diretso na. Diretso na doon sa baba. Dali. Dali. Diretso na sa baba. Oh. Marunong mga yan eh. Ano budi-budik? Ano budi-budik? <laughs> Ah, budi-budi-budik. <laughs> Oh, diretso na sa baba. Dali. Doon sa baba. Diretso na. Diretso na sa baba. Dali. Dali. Diretso na. Yon. Oh, di ba? <laughs> Oh. Nag-over. Nag-over yung isa. Nag-over the bakod. Oh, saan pa pupunta? Pasok na. Oh. Pasok na. Saan ka pa pupunta? Oh, lalabas pa, lalabas pa. Oh. Pasok pa, pasok, pasok, pasok. <laughs> Yan ang senaryo dito sa mga alaga ko. Ganyan sila pag gutom na. Oh, okay. Oh. Ay, diyan kayo dumaan. Ay, naloko na. Nako naman. Yan yung senaryo dito mga kapatid. Ah, di ba? Marunong yung mga alaga ko na yan. Yan yung ano nila. O, doon banda. Yan. Yan, halo-halo na. Halo-halo na yung manok at bibi. Yan mga kapatid. Yan. Ang bilis ah. Ubos agad. <laughs> Grabe. Ubos agad yung binigay ko. Tingnan niyo. Simot agad. Merong isa dito. Nasaan na yun? Ayun yung isa. <laughs> Yan, yan. Mga kapatid, nakita niyo na. Nakita niyo yung aking mga alaga. Ayan, oh.